Yeah.
May bayad pa tong karton na to eh. Binayaran ko pa to. Loh, baliktad nga. Paano yun? Unboxing tayo, guys! Hello Kitty item. May rice cooker to kasi sira na yung rice cooker ko. Na pink color. Oh my God. Dalawa to.
Dalawa?
Oo. Hello Kitty. Came from Gaisano City. Duh. And what?
Oh, buksan mo na.
Ito, guys. Oh, may price pa. Duh. Naka-sale to. 50% off. Tanggalin na natin to. Gaisano. Ano siya? 2.7 to. Tas nag-sale siya. Oh, kalahatiin niyo yung presyo nun.
700.
Hindi oh.
Charot.
1,000 pa din. Ah, ganyan din yan. Pakita mo yung luma.
Pareho lang.
Ayan. Para saan to? Ah, di yan. Last stock na to eh. Kasi ito lang yung malaki. Ayan. Kompleto. And then, kala mo isa lang. Dalawa to. Pero ipapakita ko lang sa inyo ang isa. Pula yung isa, pula. Pula yung isa. Tapos, ano siya? Ano lang siya yung plain na rice cooker. Ano yun? Ang ganyan lang. Yan. Sabi ni Florence, di daw maganda tong red. Pero dahil nabili ko na, madali lang kakalawangin mo. Ayan, ganun din, 1.8 kilo. Ayan, malaki yan, malaki. May maliit nito, may maliit din ng pink. So, yan lang for now. Thank you!